Nilinaw ni Senate President Chiz Escudero na hindi parusa ang pagkulong kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sakaling maaresto ang alkalde. Kaugnay ng balitang yan, ikukwento sa atin ni Raymond Tinasa.
Nilinaw ni Senate President Chiz Escudero na hindi parusa ang pagkulong kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sakaling maaresto ang alkalde ng Office of the Senate Sergeant at Arms bago ang itinakdang pagdinig sa July twenty-nine, twenty twenty-four. Sinabi ni Escudero, kinausap na niya ang staff ng komite ni Senator Risa Hontiveros na kung sakaling maaresto si Mayor Guo, agad na magsagawa ng pagdinig bago ang July twenty-nine kung ang inireklamo ng kampo ng alkalde ay malayo pa ang hearing kung sakaling sumuko ito sa Senado. Inihayag ni Escudero na wala nang dahilan para idetene muli si Mayor Guo kung sakaling humarap sa pagdinig ng Senado dahil ang intensyon ng warrant of arrest ay padaluhin lamang ito sa pagdinig ng komite ni Hontiveros kaugnay sa ni-raid na Pogo Hubs sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga. Tiniyak naman ni Escudero ang kaligtasan at seguridad sa Senate Detention Facility ng mga naisyuhan ng warrant of arrest dahil sa mismong detention facility ng P N P ng Senado sila dadalhin.
Detention facility ang Philippine National Police Office dito sa loob ng Senado mismo. Banda ron, katabi ng basketball court. At least P N P mismo ang bantay doon at um, K nine unit lamang nila ang nag-i-standby doon sa ngayon. Uh, in-inspection ko na kanina at kung sakasakali para matiyak ang seguridad ni Mayor Guo ay uh, doon namin siya idedetina kasama yung kanyang mga kamag-anak hanggat hindi nag-i-schedule ng hearing ang komite.
Samantala, pinangunahan kanina ang umaga ni Senate Sergeant at Arms Lieutenant General Roberto Ancan ang ocular inspection ng detention room na pagdalhan kay Mayor Alice Guo o Guo Huaping at ang kapwa niyang wanted sa Senado. Makikita sa naturang detention facility ang double beds na may mga kutson para sa walong katao. Sinabi ni Ancan na papayagan naman ang mga bisita na dadalaw kay Guo.
Ano naman sa akin is, uh, siyempre family sila, uh, doon masikip doon sa area and uh, need ko na ano, siyempre magsama-sama sila. So, sa akin na dito na lang sila ilagay. Then, may sarili naman tong uh, toilet and bath din sa air station. Actually, ang uh, ano ito is for eight.
Ako, si Raymond Tinasa para sa Kwentong Politiko.